Si Tai Hotak ay kumakain ng kanin, bago isagawa ang kanyang pagpugot, pero kanin lang ang kinain niya, at sadyang nag-iwan ng kapirasong karne. Bakit hindi ka kumain ng karne? Kakain ako ng karne pagbalik ko, pero hindi ka na makakabalik, pero hindi ako mamamatay. Pagkatapos ay pinilit ang lalaki sa guillotine. Ang mga tao sa ibaba ay sumigaw ng salitang pagpugot ng ulo. Ngunit nanatiling kalmado ang Tai Hotak, wala man lang gulat, malapit nang makipagkita sa gobernador. Agad na iniutos ang kanyang pagpugot. Sa hindi inaasahan, ang lalaking ito ay hindi pangkaraniwang kalmado, kakaiba at malas. Sinabi iyon sa pulis. Little kapatid, magkita tayo bukas ng gabi. Nataranta nito ang kapitan. Pagkatapos ay direktang itinaas ng eskrimador ang kanyang espada, pagpugot ng ulo sa publiko. Gayunpaman sa gabing iyon, isa pang anak na babae ng isang mayamang pamilya ang pinatay, at ang taong gumawa ng krimen, si Tai Hotak mismo ang pinugutan ng ulo. Sa kalagitnaan mismo ng araw na iyon ay napaka-punctual. Si Hotak ay tila pinugutan ng ulo sa publiko. Talagang nabuhay na mag-uli at nagpatuloy sa pagkakasala. Sa oras na ito ang buong lungsod ay natakot, at matapos siyang arestuhin ng mga pulis, at dinala siya sa kulungan ng gabing iyon. Pagkatapos kumain, nawala si Hotak sa hangin. Sa oras na ito ang gobernador ay labis na nag-aalala. Si Hotak ay mayabang. Sinabi pa sa pulis kung saan niya gagawin ang susunod niyang krimen. Sa ginintuang mansyon na nakatira doon, ang babae ng mayor, at matandang retiradong detective na si Kuet. Ang Tai Hotak na iyon ay malamang na isang charlatan, kaya agad na ituro sa kanila ang daan. Malulutas nito ang problema sa gypsy. Dapat palaboy, kaya kailangan pumunta sa bilangguan ng Tai Tien Mon. Bumaba at anyayahan ng taong yon. Sa wakas ay naisara na ang bilangguan ng Tai Tien Mon. Lahat sila ay mga kriminal na marunong kumilos bilang mga salamangkero, at ang nakakulong sa ibaba ang pinaka nakakatakot. Binigyan siya ng mga tao ng palayaw na Baklay two, ngunit wala pang oras si Akon para pakawalan siya. Isang figura ang lumabas mula sa tubig sa likuran niya. Nang bumalik si Akon para tingnan, nakita ko ang pag-atake ng zombie na diretso sa kanya. Parang may ayaw na mailabas si Baklay two. Pagkatapos ng ilang oras upang malutas, inilabas ni Kon ang kanyang pistol, at random na binaril siya. Huwag asahan na ang bagay na ito ay hindi masasaktan. Sa oras na ito, hinawakan ni Baklay two ang kamay ni Akon. Baguhin ang target at shoot. May kwek-kwek pala. Kontrolin ang mga zombie sa dingding para salakayin ang Akon. Sayang lang nadulas siya. Pinalaya ni Akon si Baklay two mula sa bilangguan. Baklay two pagkatapos maggupit ng buhok. Siya pala ay isang estudyante ng Lam Chan An. Agad naman siyang isinama ni Kon. Pumunta sa selda kung saan nakakulong si Tich Hotak para tingnan ang sitwasyon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nasulyapan siya ni Baklay two. Makikita agad, nakatakas si Kai Mako gamit ang mga kasanayan sa pagtanggal ng buto. At sa mga slots ng porthole doon ay nanatiling tatlong libra ng grisel. Kaya kinuha niya si Akon at dalawang iba pa, sa isang lugar na nagbebenta ng kwek-kwek. Ang amo dito ay ang lalaki na isang ulo na lang ang natitira. Nalaman sa kanyang bibig na ang White Fox Gang ay bumili ng tatlong kilo ng cartilage oil.
Sa oras na ito, ang White Tiger Gang at ang Underworld ay naglalaban sa pier. Kaya't silang tatlo ay nakalusot sa White Tiger Gang. Kung paano nag-aagawan ang dalawang gang na ito, ito ay hindi isang bagay ng paggamit ng kutsilyo o baril, pero hamakin kung sinong gang ang mas malupit. Nakita kong papalapit ang mga lalaki mula sa White Tiger Gang. Putulin mo na lang yung isang tenga ko. Ang gangster boy ay hindi payag na madaig. Lumapit din siya at pinutol ang isang daliri niya. Kapag tapos na, naghanda siya ng isa pang kawali ng mantika. Ang two boss ay nagtatapon ng isang piraso ng karagatan dito. Pagkatapos ay lumitaw ang isang binata mula sa underworld. Direktang ilagay ang iyong mga kamay sa mainit na kawali ng langis. Mahuli ang isang bahagi ng karagatan. Ang mga pahiwatig ay makikita sa Bailey diagram. Humanda upang ipakita sa kanila ang iyong mga kakayahan kaagad. Hindi siya nagdalawang isip na ipasok ang kamay sa kawali. Nahuli sa karagatan. Ngunit ang amo ng underworld ay labis na hindi nasisiyahan. Paano ka nakakasigurado? Pwedeng peke lang. Siyempre peke. May prosthetic arm pala si Baklaito sa kamay. Mukhang propesyonal na peke ang lalaking ito. Ngunit sa panahong ito ay hindi pa rin kumbinsido ang amo ng underworld. Sa hindi inaasahang pagkakataon, diretsyong sinipa ni Baklaito ang kawali. Sadyang binuhusan ito ng mantika. Hindi ako natatakot na masunog. Hindi alam yan. Hindi ito maiiwasan ng kalaban. Sa oras na ito, itinulak siya ni Baklaito sa lupa. Saka tinanggal ang butones ng kanyang bra na nakabukas na. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napuno ang lahat ng mga organo. Agad namang napatulala ang lahat ng naroon. Ito pala ay isang meat puppet mannequin. Ginagamit sa mechanical engineering. Ibig sabihin yung taong pinugutan ng ulo nung araw na yon. Hindi ang totoong Tai Hotak. Sa halip ay pinalitan niya ang kanyang sarili ng isang meat puppet. Para makuha ang totoong Kai Makho, pumunta sila sa bahay ng mayor, kahit nandito ang mga pulis. Sinuri ang lahat ng mga taong dumating upang batiin ang maligayang kaarawan. Ngunit hindi nila akalain saan nagtatago ang Tai Hotak. Nakakita ng kabayo ng buiter. Biglang nagbuga ng agos ng singaw. Pagkatapos ay nabuksan ang tiyan ng kabayo. Lumalabas na ang kabayong ito ay nilikha din sa pamamagitan ng mekanismo. At dito nagtatago si Hotak. Pagkatapos niyang ngumiti ng masama, lumalabas sa tiyan ng kabayo, at dumiretso sa sala ng anak ng mayor, ang aking munting kayamanan. Ako ang iyong kayamanan. Sa pagkakataong ito ay nasagasaan din si Akon at ang iba pa. Matagal na pala ang matandang detective na tumatambangan dito, at ang anak na babae ng alkalde. Sinundan sila ng reporter. Gusto ni Hotak na samantalahin ang pagkakataong makatakas. Ngunit hinayla siya pabalik ni Baklaito. Tumakbo at tumakbo, tumakbo, para pigilan siya sa paggamit ng bone extraction technique para makatakas muli. Sinadya ni Akon sa kulungan, isang ganap na nakapaloob na glass cell, ay inihanda para sa kanya. Ngunit laging nararamdaman ni Bai Liksyo na napakadali nilang nahuli si Kai Makwa.
Gayunpaman, kapag ang oras ay tama, noong lahat ay nagdiriwang ng kaarawan ng alkalde, kay Mako sa selda ng bilangguan, natagpuan siya sa harap ng Akon. Natama ng kanyang ulo at namatay sa kanyang selda. Binuksan ni Akon ang pinto ng selda at tiningnan ng maigi. Saka ko lang nalaman na may mali. Ang taong ito ay tunay. Suot ang maskara ng Hotak Bandit. At talagang nagsimulang kumilos ang mga kay Makwa. Sa oras na ito, isiniwalat din ni Tai Hotak ang kanyang tunay na mukha. Nakadisguise din pala ang itsura ni Hotak. Ako si Gia Kathong. Si Zug Xiong ay ninuno ni Wu Huong. Ang walang kamatayang charlatan ng nakaraang henerasyon. Sa oras na ito, biglang nakaisip ng trick si Gia Kathong. Nanginginig ang kaluluwa.